Ania kita karon sa Cordova Cogon Cemetery aron tanawon ang kahimtang sa Kalagkalag. Makita nato ang mga tawo nga niduaw sa ilang minahal sa kinabuhi. Ug bisan hapon na, daghan gihapon ang nagapadayon og bisita. Hapsay ang dagan sa kalihukan, samtang alerto ang pulisya, C P A C, M D R R M O ug uban responders sa pag-obserba o pagbantay sa seguridad.
Ning nagkasawp ang adlaw, nagkadaghan usab ang mga tawo nga nangabot dinhi sa Cogon Cordova Cemetery. Daghan ang nanagbot ug anam-anam na nga ni-build up ang traffic. Hinuon manageable ra sa mga traffic personnel. Sa pagsiguro sa kahapsay o kalinaw, adunay hinuoy gipakatap nga kapulisan. Adunay mga sakop sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office nga nagpahigayon og libreng B P ug nagsilbing medical team.
Well, mandate nato gikan sa mga national office ug sa atong provincial government nga ah, bawal, no, natay mga bawal, bawal ang ilimnon, bawal ang mga ah, mga hinigiban, bawal ang droga, uh, bawal ang magsugal. And then uh, in terms of security, uh, andam sa ta kay naa ang atong mga ah, P N P personnel augmented sa atong mga kuan, atong mga uh, uban nga departments like kaning mga taga-traffic, mga marine watch, nya naa po mga volunteer nga mga task force nga na-assign po sa lungsod sa Cordova.
Ako ang inyong People's Patrol sa Cordova. Para sa SugboNews, Shelo Uy Siraspe.